Hi guys! Welcome back! Ilang araw na naman akong hindi nakapag-vlog. Anyways, today, tutukuyin ko guys dito sa mga items na nandito kung ano yung mga items na bibilhin ko ulit or ipo-purchase ko ulit. And kung ano yung mga items na nandito na hindi ko na bibilhin kasi magbibigay ako ng mga reasons kung why. And dun sa mga bibilhin ko pa ulit, bibigyan ko din ng reasons kung bakit bibilhin ko ulit sila. So, ito yung mga plano kong bilhin guys sa susunod kong angkat sa pagpunta ko ng Divisoria and the next week siguro ako pupunta. So, ayun. Ayan ang aking mga paninda ngayon guys. So, sa last upload ko, di ba, nag-rearrange ako. And, ayan, effective naman guys. Napakabenta nitong mga ano ko. Kasi dati doon ko yun siya nilagay. And ngayon, nilagay ko na ng ganyan paharap mismo dito sa screen. And ganyan yung pagkaka, ano niya guys, pagkaka-arrange. Kasi nung una, patagilid sila. So, pag nakikita sila dito sa gate ko, tagilid sila, hindi sila nakikita ng pa-front. So, ngayon, as in, nakaharap na talaga sila. Kaya, mas naging mabenta sila. So, yung observation ko is mas pumatok yung ganitong arrangement na ginawa ko. So, ngayon nga ay mag-share ako ng mga products na gusto ko pang bilhin sa susunod kong pag-angkat at yung mga hindi na. So, dito, ayan. So, balik kukuha lang ako guys kasi ng ideas kung ano yung mga items na usually binibili ko. So, kaya titingin ako sa mga display ko dito. Kasi meron ako mga inuulit and meron din hindi ko na binibili for some reasons. First, itong mga balloons. Kung kukuha pa ba ulit ako? Definitely, hindi muna kasi meron pa akong mga balloons, dalawang pads pa siya. And alam ko mabilis lang din yan maubos. Pero hindi na muna para kapag naubos siya, nakapag-angkat na ako mga ilang araw, meron na, baba naubos agad siya. Meron akong, kumbaga meron akong reasons ulit na makabalik kahit hindi ko pa na papaubos yung iba kong mga display, yung mga bagong display, kung in case na meron na ako. At least may mga items akong nakikita kong nauubos. Balloons, hindi muna ako kukuha niyan. Kasi gusto ko maubos muna sila. Para hindi tayo matambakan or hindi magdoble-doble. Kasi puro palabas yung pera kung panay ako angkat, tas meron pa naman. So yun, hindi muna yung balloons. Pero titingin ako din guys, sa survey ako kung ano yung mga balloons pa, iba pang mga designs ng balloons. Kasi ito mabenta to, itong aking watermelon na balloons. Ayan, patok yan sa mga bata. Then dito guys, meron ako ditong ito.
Ayan. Ito nakakalungkot to kasi kapag na-expose siya sa init, kasi nung mga nakaraang buwan, mainit, sobrang init, 'di ba? Hindi ko siya mabenta guys kasi yung mga pens niya is hindi na gumagana. Yung kanyang mga markers, hindi na siya gumagana. So, ayun, hindi ko siya maibenta. Dinisplay ko lang dyan para meron na akong pantakip dito. Para lang hindi siya blanco tingnan dyan. Kaya dinisplay ko pa din. So, ayun, nakakalungkot. Baka hindi na muna ako kumuha. Kahit ito na lang yung natira, tatlo na lang. So, hindi ko na siguro muna dadagdagan. Well, hindi naman na tag-init ngayon, pero parang medyo na turn off lang ako. Kaya siguro sa mga susunod na lang ako kukuha niyan. Kapag medyo na-miss na ng mga bata yung ganyang klaseng items. And then next, ito. Ayan, yung may mga glitters-glitters na ganyan. So, hindi na muna ako kukuha din ito. Though, kalahati naman na yung nabawas. Pero, hindi kasi siya ganun kalakas. Nabebenta siya, pero hindi siya ganun kalakas. Ito yung malalakas sa akin, itong mga balloons and the rest. So, ito hindi gaano. Itong Jibbitz, guys, wala na akong planong <laughs> bumili niyan dahil hindi na siya uso. Pero, paunti-unti nabibili pa din siya, guys. Ng mga batang may Crocs. Ito naman dito, ito guys. Itong mga ganito. Doon yan guys sa 10-10. Bentahan ko niyan is 15 to 20 pesos. Ito, mga espada. Ito na lang ba yung natira? Ito na lang ata yung natira eh. Wala na akong stocks. And okay naman siya guys. Nabenta naman siya sa akin. So, feeling ko magdadagdag ako nito kung may makita akong ibang design or ibang style ng espada. Pero hindi na ganito kasi kapag paulit-ulit, pag alam natin hindi naman siya ganun kabilis na na-dispose or nabenta, hindi siya advisable na bilhin ulit kasi matatambak lang siya. So, ayun, siguro kung bibili pa man ako niyan, pipili ako ng ibang design or ibang style. So, ganun. Ito, ilang beses na akong nito guys, nag-purchase. And parang hindi na siya ganun kauso. Ayan, so bigyan ko lang kayo ng idea guys kung ano pa yung ibang mga toys na parang in ngayon sa mga bata or nauuso. So, dahil ito, mabenta din siya. Pero dahil hindi na nga siya ganun kauso ngayon, hindi na ako magpo-purchase ulit niyan. Pauubusin ko na lang. Pero kung uso pa talaga yan, siguro bibili pa ako. Kasi 5 piraso na lang siya, oh, paubos na siya. Pero dahil yun nga, hindi na siya uso, so hindi na muna. Ito, Ito, ang cute nito. Mabenta din to siya, guys. Isa na lang to siya eh. Pag may iba pa akong nakita doon, pero hindi na ganito, guys, ha. Bibili ulit ako. Tig 30 lang naman yung bentahan ko niyan. 10 pesos ang bili ko nito. So, no, it's not. 20 pesos. Tapos binibenta ko siya ng 30 to 35. So, maghahanap ako ng iba pang mga klase ng mga ganitong toys. Pero mga nakaganyan siya, yung tigbe-20. Ayan, so definitely, so meaning, bibili ulit ako, pero hindi na mga donut-donut. Siguro kung merong mga fruits na ganyan din kaliliit. O, dito naman sa mga cars, ayan, airplane. May airplane pa ako dun actually. Kasi balak ko pumunta dun sa may 10-10 nga eh. Pero kung may makita ako guys, sana magustuhan ko. Yung itong car, wala na, dalawa na lang to. Ayan, pwede pa akong magdagdag nito kung may iba pa akong makitang car. Basta yung mga ganyan na pwede kong ibenta tag 15. So, baka bumili pa ako ng mga gani-ganito. Ayan, madali naman mabenta kasi malalaki siya, tapos 15 ko lang binibenta. Ayan, kung meron lang akong malaking ano sana, storage or pwede akong magbitbit ng marami, okay na siya. Pero kung kaunti lang mabibili ko, hindi siya ganun kaganda yung tubo dahil nga tig 15 ko lang siya ibebenta and 10 piso, lima-lima lang yung tubo. Tapos, ang paghawak ko pa, masyado siyang bulky kasi malalaki. Pero, ganun pa man, gusto ko pa ding magdagdag niyan. Eto, hindi na ako bibili nito. Ayan. Nabibili naman siya, pero parang ang hirap niyang ibenta kasi 35 kasi yung isa niyan. Akala ko 20 lang, 35 pala. Kaya binenta ko siya ng 50 to 60. Eh, dito kasi guys, sa location ko, nakaka-afford lang sila ng mga ganong prices. If kasama nila yung parents nila. Pero kung hindi, dito lang sila sa mga palima-lima, hanggang 10-10, hanggang 20. Ganun lang yung kaya nila. Kaya yung mga binibili ko ay dinidepende ko sa kung ano lang yung afford ng mga customers ko dito. Tapos dito guys, ito, Labubu, hindi na. Pero buti may isa akong batang customer dito guys na nagko-collect siya ng Labubu card. Kaya kahit papano, ayan, nabibenta ko siya. <laughs> Wow, napapaubos ko siya. Siya lang mag-isa. Tapos meron pa ako dito. Ito pa, oh, may nakatambak pa ako kasi, yun nga, pag uso yung isang ano, tapos pag bumili ako ng madami, tapos biglang hindi na siya uso, hindi na siya mabebenta. Gaya nito, ayan, binaba ko na yung presyo niyan. Dati kasi yan ay 50 pesos, ngayon tig sa 10 na lang. May bumibili pa din naman paminsan-minsan. So, mabalik na tayo dito sa Labubu card. So, ayan, hindi na ako bibili niyan kasi hindi na din siya uso. Tapos ito, hindi din, dahil ang tagal niyang mabenta. At ito naman, sobrang mabenta sa akin to. Sa mga suki ko talaga, mga batang lalaki. Kaya, ayan ang dadamihan ko. Napakaraming pads yung binili ko niyan, guys, pero naubos pa din. Yan na lang natira. Isang tie na lang. Nakapads to, nilagay ko lang dito. Ayan, para halo-halo na sila.
Ayan, pag naubos, I mean, pagbalik ko, ayan, isa to sa mga bibilhin ko. And mamimili ako ng iba-ibang characters. Ayan, nakakatuwa. Kasi 120 yung ano nito guys, isang pad. Tapos 20 pieces, binibenta ko siya ng 10 piso. So, meron na akong 80 pesos. Oh, may 80 pesos ako sa 120 pesos na tubo. Kaya, ipupush ko to hanggat gusto pa ng mga bata. And then, yung ano pala, baka kumuha ako ng Beyblade kasi uso ngayon yung Beyblade. Wala na kasi ako nun eh. So, ayun, siningit ko lang. <laughs> Ito naman kwintas. Natatakpan kasi siya guys minsan, kaya hindi napapansin ng mga bata. Ito, mabenta din to. Ayan, tatlo na lang. Bibili pa siguro ulit ako nito kung may makita akong iba-iba pang mga prints. So, ayan. Baka itry ko pa yan kasi mabenta din yan sa akin. Then, itong yo-yo ball. Ayan, mura lang kasi to. Mabenta din siya pero medyo, nung mga unang binebenta ko to guys, nung mga unang nakaraang buwan, mabenta naman sa akin to. Pero ngayon parang humina siya kaya pass na muna ako niyan. Then, ito naman, medyo may kamahalan kaya hindi na muna ako bibili niyan. May mga gustong bumili nito kaya lang namamahalan yung iba. Pero yung iba bumibili naman. Pero ganun pa nga, hindi na muna ako kukuha niyan. Tapos itong car na to, ang tagal-tagal na nitong pulba car na to. Ay, pero malaki yan siya guys. Ayan. Nabenta naman yan, kaya nilagay ko siya banda dito para mas mabenta pa. Pero pag naubos yan, hindi na muna siguro. Titingin ako ng ibang pamalit ko sa ganyan. So, ayun. Ito. Ito, yung mga hindi ko na muna bibilhin. Ito, ito. Ito, bibili pa ako nito pag ano ko. Kasi ito maganda din to. Mabilis itong mabenta actually. Ngayon, natenga nga lang dahil umuwi ako ng province nga, di ba, nagbakasyon ako. Kaya natenga tong aking sticker na ganito. Pero isa to sa mga mabilis mabenta, kaya bibili ulit ako nito guys. Kung meron pa nitong pahaba eh, na note din. Para din siyang booklet, pero pahaba. Kaya yun ang susunod kong pipiliin. Pero ganito din siya, pahaba lang. And eto, nasa sulok kasi, hindi gaanong napansin. Try ko kumuha siguro ng ibang ganito. Pambabae naman. Puro kasi yan panlalaki eh. Yan yung mga tinatawag na surprise toys. Ayan. Tapos may isa pang ganito na surprise balloons. Yung mga balloons yung laman, yung malalaki. Ayun. Plano ko ulit yun bilhin. So sana matagpuan ko sila dun sa DV pagpunta ko. And ito ang beads. Ito yung mga ganito. Hindi na muna siguro. Pauubusin ko muna yan. Tapos, titingin na lang ako ng iba. Kasi parang hindi siya ganun ka ano sa mga bata. Malalaki kasi, ewan ko sa kanila. Gusto ko nila maliliit. Pero, ayan, 10 piso lang naman yan. Eto, flashlight. Since maulan-ulan na, Baka try ko pang bumili pa niyan. Flashlight. Jackstone, di ganong nabenta sa akin yung Jackstone. Hindi ata uso. Bumili ako ng Jackstone kasi marami naghahanap. May pupunta dito, yung hindi ko talaga siya regular na customer, guys. Tapos pupunta lang na, may Jackstone kayo? Eh, lagi akong wala. Eh, nung bumili na ako, wala nang bumili. <laughs> Ayan, meron naman, dalawa. So, ayun. Ito, yung mga ganyan. Paubos na din naman, so hindi muna. Gusto ko may mga bago ako eh. Yung iba lang yung mga uulitin kong, ala, lakas ng hangin, guys. Ayan, oh. Mahangin ngayon. Wag lang sanang umulan kasi kapag maulan, wala talagang customer. Matumal talaga ang benta pagka mga ganitong ano, panahon. So, ito, ayan, stickers. At, hindi, paubusin ko lang muna. At ang dami ko rin kasing stickers eh. So, pass muna ako sa stickers. Ito dito, yung mga stickers ko na to, guys. Sobrang dami nito. Madaming bumibili nito ngayon. Pero dahil sa sobrang dami niya din, matagal din maubos. Kaya, pauubusin ko muna yan. So, kapag ubos na yan, syempre, bibili ulit ako. Kasi favorite ko talaga yung mga stickers, guys. Sa magnet naman, dito pagdating sa magnet, I think titingin ako ng ibang design ng magnet para hindi nakakasawa na laging ganyan. Pero ayan, oh, paubos na siya. Kasi tigpa 5 lang yan. Mura ko lang nabili kasi. So, siguro yung mga items, depende din sa price. Kung mas unang mabibili. Pero meron din namang mga mura lang na matagal din minsan mabenta. Kasi minsan yung sinasabi ng mga bata, dahil sa sobrang dami daw, nahihirapan silang pumili. So, kung ano talaga yung eye-catching, yun agad ang napipick nila. So, dito, eto na guys. Dito na sa mga slime. Definitely, wala na akong slime. Ayan o. Ayan o, wala na akong slime. Yun na lang, dalawa na lang. So, kailangan ko na talagang mag-angkat ng marami-raming slime. Ayun, naku, kaya lang ang bigat nito. Tapos ito, isang pack na lang meron ako nito. Kaya bibili na din ako. Yung stamp, okay na muna ako sa stamp. Nabibili siya pero mukhang hindi muna ako kukuha talaga. Basta ang hindi ko pwede palagpasin, itong slime, mga slime. Tapos ito ang bouncing clay. Sobrang malakas yan sa akin. Itong singsing. So, stop na muna ako sa singsing. Ito. Ayan, kailangan munang maubos niyan. Then, dito naman, ayan yung mga yan. So, wala munang mga ganyan. Hindi muna ako aangkat ng mga ganyan. Papalitan ko sila ng iba. Ibang klaseng items na pwede ko pa ding ibenta tig-20. Or, siguro hindi muna ako kukuha ng ibebenta kong tig-20. Tig-15 muna. And then, itong pwede kong ibentang tig-30. Kasi yung mga ganito, Medyo matumal pa tayo <laughs> sa items na yan. Dito naman sa baba, ayan, hindi na ako bibili ng mga ganito guys sa Divisoria. Pero hindi ibig sabihin na hindi siya mabenta. Kasi bumibili ako nito guys online. And para less hassle. Kasi yung mga ganitong binibili ay mabibigat. Kaya hindi na ako sa ano talaga bumibili yan. Sa online na talaga. Doon mas maganda talaga sa Divisoria. Mas makakamura ako pero pasok na din naman ang tubo ko dito. Kung sa online ako, hindi pa ako pagod. Kaya sa online pa rin ako bibili niyan. Ito mabenta din sa akin to eh. So, titingnan ko in after a week kung mauubos ko siya, baka bumili ulit ako. Dito naman sa accessories. Ayan. Hindi ko nakikita na tinatangkilik nila yung mga accessories, yung mga customers ko dito. Kasi seasonal kasi to guys eh. Minsan pag may occasion or ano. Pero yung Sanrio ko guys, gusto ko siyang dagdagan. Ito na lang kasi siya oh, yung mga tigpa 5. Or gusto kong dagdagan or nakaganyan na ba or gusto kong mag-repack para may magawa ako. Gusto ko siguro repack na lang, repacking. O order na lang siguro ako sa Shopee, tapos i-repack ko para mas, kaya lang mag-e-effort pa <laughs> pag may time. Basta mabenta sa akin ng Sanrio. And yung mga yan, ipapaubos ko na lang muna yan. So, hindi muna ako magpo-focus sa accessories. Kasi ang mabenta talaga dito sa location ko guys is mga laruan at mga candies. So, ito, mga dala-dalagita lang bumibili nito paminsan-minsan. Pero, ayun, kailangan kong mapaubos. But, meron akong isang bibilhin na guys. Mag-aangkat ako ng maramihan na fake nails. Ito na lang ang fake nails ko guys. Ayan na lang. Oh. So, mamimili na ulit ako ng fake nails. Siyempre, sa online shop ako mamimili. Mas mura kasi sa online shop. And so, ayun, ang mga bibilhin ko. Dito naman, spinner. Hindi na muna ako bibili ng spinner. Yoyo, hindi din. May mga yoyo pa ako. At saka, ito pa yung spinner ko, oh, yung isa. So, pass muna sa spinner. Keychain, nanakawan na naman ako, oh. Ng mga bata. Mamaya kayo sa akin, kakausapin ko yung mga yun. Nahuli ko sa CCTV. Akala nila hindi ko sila makikita, ah. And then, ito, yung palamuti sa mukha. Tatlo na lang. Baka try ko itong bumili ulit nito, pero titingin ako ng ibang design. And then, magnet, magnet. Wala muna mga keychain. Pass muna ako sa mga keychain. Tattoo. Titingin ako ng tattoo na hindi pang bata. Ayan, titingin ako ng mga tattoo na, ano, basta yung hindi ganito na tattoo. Yung mga pang-astig-astig. Kasi mas nabebenta siya. And then, itong keychain na Labubu. <laughs> Hindi ko alam mabebenta ko pa ba to. Pero, sige lang. Baka may mga bata pa na gustong bumili niyan. 10 lang naman yan. So, ito. Ayan, paubusin ko na lang yan.
Ano din yan, spinner din yan siya. Eto, ayan. Eto mabenta din sa akin. Pero hindi na siguro muna ako mag-ano ng slide. Siguro yung, hindi na muna ako mag-ano ng slide. Siguro yung Rubik's Cube. Yun yung bibilhin ko. Ayan, may maliliit kasi guys na Rubik's Cube. So baka yun muna ang ipapalit ko dun sa slide-slide na yun. Pag-iisipan ko kung maliit na Rubik's Cube or yung malalaki na. Or bibili ako ng malalaki and bibili din ako ng maliliit. Kasi pag may mga bata na hindi nila afford yung malalaking Rubik's Cube, pwede, at least meron silang option, yung maliliit. Makakabili pa din sila. Pwede. Kasi yung isa, tig 20, tapos yung maliit, tig 10 lang. And meron pa ako ditong water gun. Ito yung mga water guns ko. Paulan na guys. <laughs> Hindi ba uso yung water gun ngayon? Ayan, maulan-ulan na ngayon. So, definitely, wala muna tayong water gun. So, yun lang naman guys ang mga iba ko pa bibilhin na meron dito. So, yung wala dito, titingin ako doon kung may makita akong bago, dadagdag ko dito. Kailangan kasi guys na kahit yung nakikita kong parang hindi pa ako satisfied na mag ano agad, mag-angkat na agad kasi nga medyo ano pa oh, medyo hitik pa siya. <laughs> Kailangan pa talaga niya mabawasan. Pero kailangan ko din kasi mag-display ng bago para may makita silang bago. And didiskartehan ko na lang na mauna munang mabenta itong mga luma. Siguro hindi ko na i-display lahat. Baka mag-display lang muna ako ng konting bago para ayun, may makita silang bago kahit papano. Magkaroon sila ng urge na bumili ulit. Meron na kasi ako din guys kakompetensya. So, pero malaki pa din yung pwesto ko kasi I mean, mas marami pa din akong display kasi sa Divisoria ako bumibili. Sila dito lang sila sa palengke namin bumibili and mas nakakamura pa din ako compare doon sa binibilhan nila. So, ayun, alam niyo naman, may gaya-gaya. So, hindi natin maiiwasan yung magkakaroon tayo ng kompetensya. Kaya, kung mapapansin nyo, medyo matumal tayo ng konti. Ganun talaga guys sa business. Pag meron tayong kakompetensya, may mga times na nagiging matumal ang ating bentahan. Pero, kung gusto nyong umasenso, tiyagain lang. Huwag magtitigil. Kasi yung mga kakompetensya na yan, guys, tumitigil naman sila kasi nagsasawa sila. Ako, hindi ako nagsasawa. Kahit matagal na close, kahit ma-close ko tong tindahan ko, tapos mag-o-open ulit ako. So, buhay na buhay pa din. Basta wag lang gagalawin yung puhunan. So, yan lang guys. Sana may natutunan kayo dito sa vlog ko. And sana na-enjoy nyo to. Sa susunod na lang guys ulit na aking video na i-upload. So, thank you so much guys. More info pa ang aking ibibigay sa inyo sa mga susunod na vlogs.